Ko, mga alaga kayo, oy! Ito ang sinasabi ko sa inyo na maganda gamitin ang feeds na viepro, bagong feeds ho ngayon. Nakita nyo naman kung gaano kalalaki. Dalawang buwan pa lang to. Oh. Ayan. Halos pwede na ibenta sila. Mahigit setenta kilo na yata ito isa eh. Tingnan nyo itong dalawa na to. Oh. Ito lang, napakalapad na oh. Hmm. Dalawang buwan pa lang yan. Kabubukas lang ng ito hong grower na to. Oh, ayan oh. Unang sako pa lang yan. Kasi galing sila dito sa starter. Kahapon pa lang ito binuksan para ilipat sila sa pagkain na grower. Pero ayan, makita na nyo no. Oh. Sus, pigi. Kung gaano kalaki. Pwede nang ibenta. Kaya salamat sa mga tumatangkilik ang ating bagong page, viepro.